Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. At para sa LOTTO, para sa two digits, number ten at number twenty-two. Para sa three digits, number three, number seven, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number twelve, number twenty-six, number eighteen, number thirty-one, at number forty-two. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number thirty. Para sa three digits, number eight, number two, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number three, number twenty-one, number nine, number twenty-seven, number thirty-three, at number forty-five. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number five. Para sa three digits, number two, number nine, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number six, number twenty-four, number fifteen, number thirty, number twenty-eight, at number forty. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seven at number twenty-five. Para sa three digits, number five, number six, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-five, number twenty-two, at number forty-one. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nine at number twelve. Para sa three digits, number four, number seven, at number one.
Para sa LOTTO na anim na numero, number two, number sixteen, number twenty-five, number thirty-eight, number thirty-one, at number forty-four. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eight at number twenty. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-six, number fourteen, at number forty-two. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number thirteen at number twenty-six. Para sa three digits, number four, number six, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number seventeen, number thirty, number twenty-two, number twenty-seven, at number thirty-nine. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number twenty-three. Para sa three digits, number two, number eight, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number six, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-seven, number twenty, at number forty-three. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number twenty-eight. Para sa three digits, number six, number three, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number one, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, number thirty, at number forty-five.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number twenty-one at number sixteen. Para sa three digits, number eight, number four, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero, number seven, number fifteen, number twenty-four, number thirty-six, number nineteen, at number forty-one. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seventeen at number twenty-nine. Para sa three digits, number five, number three, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-five, number thirty-one, at number forty. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eighteen at number ten. Para sa three digits, number six, number nine, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero, number four, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-three, number sixteen, at number thirty-eight.